Ngayon, dala ko ang isang mahalagang pagtatagpo. Ang taong ito na siyang naghahari sa iyong mga iniisip ay dumaraan sa isang matinding laban sa loob. Siya ay nahaharap sa isang suliranin na nag-aalangan sa pagitan ng pagnanais na lampasan ang mga nangyari sa inyo, pinapagal sa lakas at epekto ng mga sandaling iyon, at ang kahirapan na lubos na maghiwalay sa iyo. Ang ganitong kalagayan ay hindi lamang para sa kanya, mayroong isang matibay na ugnayan sa pagitan niyo na tila isinagawa ng kamay ng kapalaran na nagpapatuloy sa pag-aalaga. Kayo ay dalawang esensya na may espiritual na pagtutugma na nagtagpo at mula sa mga unang usapan, nagdulot ng malalim na pagbabago sa isa't isa. Hindi praktikal na magpatuloy ng walang dalang bahagi ng nakaraang ito. Ang individual na ito ay naglaan ng mahabang panahon sa pagmumuni-muni tungkol sa iyo, marahil ay tinitingnan ang buwan at ini-imagine ang iyong pakikipag-ugnay sa kanya. Ang mga sandaling ito ng introspeksyon ay mahalaga para sa kanya upang matutunan ang tanggapin ang realidad kahit na may kahirapan sa paghihintay ng mas malalim na ugnayan sa iyo. Madalas niyang naaalala ang mga pag-uusap na kanilang pinagdaanan, ang mga kanta na inyong pinagsaluhan, at ang mga larawan na kanilang pinagsamahan, na natatanto kung gaano kahalaga ang mga pagsasaluhan na iyon sa kanya. Bawat detalye, bawat salita, bawat tugtugin at larawan na ibinahagi niyo ay nag-iwan ng hindi malilimutang bakas sa kanya. Kayo ay magkakahawig na salamin, nagpapakita bilang magkasalungat, ngunit sa parehong oras, may kamangha-manghang pagkakatugma sa esensya. Ang mga pagkakaiba sa pagitan niyo, sa halip na maghiwalay, tila nagpalakas sa koneksyon na ito, na nagpapakita ng isang natatanging harmonya sa inyong pagkakaiba. Ang lahat ng iyong sinabi at ginawa ay nagdulot ng malalim na pagbabago sa kanya, nagbabago sa kanyang pananaw sa komunikasyon, kung ano ang ibig sabihin ng pagmamahal, at kung paano ipakita ang pagmamahal. Ang pagbabagong ito ay hindi sapilitan, ito ay umaabot sa pinakakaakibat ng kanyang paraan ng pagtingin at pakikipag-ugnay sa mundo, na nagpapakita ng malalim na epekto na iyong naiwan sa kanyang buhay. Kahit nagpapangarap siya na magpakasal sa iyo, nag-i-imagine ng isang buhay na mayroong iyo. Sa mga hindi inaasahang sandali, siya ay nagugulat na iniisip ka, na pakiramdam na hindi makatarungan na hindi kayo magkasama. Ang iyong boses, ang mga salitang iyong pinili, ang paraan ng inyong pang-uuto, lahat ng ito ay nag-e-echo sa kanyang isipan. Hinahanap niya ang buhay na walang kaibigan, pakiramdam na parang naglalakad lamang siya sa mga kilos ng araw-araw, nagtatanong sa kanyang sarili tungkol sa layunin ng lahat ng ito kung hindi naman niya maaaring makasama ang taong talagang nais niyang ibahagi ang kanyang buhay.
Ang patuloy na pagmumuni-muni niya tungkol sa isang buhay na walang iyong presensya, ang mainit na pagnanasa na maging sa iyong tabi, ay mga malalakas na patotoo ng lalim ng damdamin na kanyang iniingatan para sa iyo. Bawat alaala, bawat usapan na pinagdaanan, at kahit na ang mga pinakamaliliit na pangungusap ng pagiging mausisa, ay parang mga baga na nagpapalakas sa liwanag ng pag-asa sa kanyang puso, nagbibigay bilin ng mga walang tigil sa kung ano pa ang maaaring itayo sa pagitan niyo. Ang pakiramdam na ito ng isang malaking kawalan, at ang pag-unawa na ang pang-araw-araw na rutina ay nawalan ng kinang at kahulugan sa kawalan ng iyong kasama ay nagtutulak sa kanya sa malalim na pagmumuni-muni sa mga desisyon na ginawa at ang mga takbo na tinanggap ng kanyang buhay. Ang paghangad na maging sa iyong tabi ay umaabot sa higit pa sa simpleng pangarap. Ito ay nagmumula bilang isang malalim na pangarap na humuhulma sa kanyang mga inaasahan para sa hinaharap at nagbibigay buhay sa kanyang mga pag-asa para sa kung ano pa ang darating. Ang kawalan ng kakayahan na magtatag ng ganap na koneksyon sa iyo ay nagdudulot ng pakiramdam ng hindi katarungan, isang pagtatanong kung bakit may mga hamon na gayon kahalaga na humaharang sa daan ng isang bagay na ganap at malalim. Gayunpaman, ang iyong gabay na anghel ay nagpapakita na sa kabila ng mga pisikal o emosyonal na hadlang na maaaring umiral, ang pagmamahal at koneksyon na nag-uugnay sa inyong dalawa ay nananatiling matatag at hindi nagugulat. Ang kasalukuyang sandali, na puno ng mga individual na landas, ay hindi isang hadlang, kundi isang yugto ng paglago at paglaki, kung saan pareho kayong binubuo, nagdadala ng mga kasanayan at kagamitang emosyonal na magiging mahalaga upang harapin ang mga hamon at mapalalim ang mga susunod na pag-uusap. Ang intensidad na nagtatakda sa relasyon niyo, bagaman maaaring maging pinagmulan ng mga hamon, ay isa ring pundasyon na nagpapalakas at nagpapalalim pa sa ugnayan na inyong pinagsasaluhan. Ang yugtong ito ng pagkakalayo ay mahalaga, isang mahalagang bahagi sa paglalakbay ng parehong mga individual. Tilang ang lakas ng koneksyon na inyong pinagsasaluhan ay napakalakas na ang universo ay tumatanggi na manatili kayo sa layo ng walang katapusan. Siya ay nagtutuon ng pansin sa pagpapatatag ng kanyang pagpapahalaga sa sarili at pagkakamit ng isang kalagayan ng kapanatagan sa isipan, habang ikaw rin ay hinaharap ang iyong sariling mga hamon. Mahalaga na tandaan na ikaw ay may espesyal na lugar sa kanyang puso, at sa kabila ng iba't ibang mga sitwasyon na parehong kayong pinagdadaanan, ang unyong inyong pinagsasaluhan ay kamangha-manghang at may lakas na kinakailangan upang lampasan ang anumang mga hadlang. Mananatili kang sentro ng pagnanasa at kaluluwa ng taong ito, isang patungo sa pagkakaroon ng kahulugan at layunin sa kanyang buhay.
Malapit na ang oras na siya ay gagawa ng isang desisyong makabuluhan patungo sa iyo, armado ng katotohanan at isang bagong lakas ng loob na mag-uumapaw sa pakikisalamuha ng bukas. Ang pag-angat na ito ay isang mahalagang yugto, nagpapahiwatig na natamo na niya ang isang malalim na linaw sa emosyon at ngayon ay nararamdaman niya ang katiwasayan at kumpiyansa upang bungkalin ang kanyang mga damdamin at kaisipan ng bukas. Ang kanyang paglalakbay patungo rito ay hindi madaling, hinarap niya ang mga pagsubok na sinubok ang kanyang lakas at pagiging matatag. Ang iyong pasensya at pang-unawa sa kontekstong ito ay hindi lamang mga gawa ng pag-ibig, kundi ng malalim na pagkaunawa. Marahil, nauunawaan mo ang mga laban niya sa isang paraan na walang ibang nag-uunawa, nagpapahalaga sa kahalagahan ng mga hamon na ito sa kanyang paglaki at pag-unlad. Handang-handa siyang ipahayag ang kanyang pasasalamat sa iyo para sa lahat ng hinintay mo, pinangarap at inasam para sa kanya. Kapag dumating ang sandaling kanyang ibubukas na ang kanyang puso, ang damdamin ay magiging maramdamin, isang halo ng ligaya at nerbiyosismo na may kaba na nasa mga ulap. Ngunit ito ay mismong kahinaan na nagbibigay daan sa isang bagong simula sa inyong relasyon. Ito ay hindi lamang isang panibagong simula, ito ay isang pagbabago na nakabatay sa katotohanan, sa personal na paglago, at sa pangunawaan sa isa't isa. Malapit nang maganap ang isang pagbabago sa pag-ibig na inyong pinagsasaluhan, nagtatakda ng simula ng isang buhay na masigla at tapat sa inyong kasaysayan. Ito ang larawan na unti-unting sumisikdo sa kalangitan, na nangangako ng mas malalim at makabuluhang koneksyon sa pagitan niyong dalawa. Ang inyong dalawa, sa ilalim ng parehong kalangitan, ay nakatitig sa buwan na iniisip ang isa't isa. Ang taong ito ay maaaring tingnan ang ganitong kilos bilang medyo kusang loob o lumang estilo, ngunit kahit na ganoon, siya ay sumusuko sa ritual na ito. Marahil, mayroong isang ibinahaging alaala, isang sandaling sa nakaraan kung saan pareho kayong tumingin sa buwan, iniisip ang isa't isa, ginawang isang sagisag ng inyong koneksyon. Ngayon, ang buwan ay naglilingkod bilang paalala ng pagkakaugnay, na nag-aanyaya ng damdamin na ang buwan na aking nakikita ay pareho ng iyong nakikita, nagpapalakas ng ideya na, sa kabila ng distansya, may isang hindi mapaputol na koneksyon sa pagitan niyo. Tiyak na nasa gilid siya ng isang mahalagang desisyon. Ang pag-uusap na paparating, ang pagtatagpo na ito, ay nangangako na maging isang pagbabago sa direksyon na may dalang panibagong katahimikan. Oo, ito ay magiging isang sandaling puno ng intensidad, tulad ng lagi nang nangyari sa inyong dalawa, ngunit ang katotohanan ay na hindi ito talaga nagtapos. May mga panahon ng sakit, ngunit ngayon, para sa ilang dahilan, ang pag-asa ay muling sumisibol sa kanilang dalawa. Ito ay isang usapin ng pagpapakumbaba sa kakaibang. Gusto kitang makasama, at kahit gaano ko pa subukan na magpatuloy sa iba, kahit gaano ko subukan na kalimutan ka, hindi ko magawa. Kapag nagsara ako ng mga mata, ikaw ang nakikita ko, ikaw ang aking pinapangarap, ikaw ang bumabalot sa aking mga panaginip.
At patuloy akong nagsasabi sa aking sarili, hindi ako baliw, alam ko kung ano ang nararamdaman ko, at hindi basta-basta ang nagpapatibok sa puso ko ng ganito. Ang pakiramdam na ito ng kawalan ng pagkakataon, ng isang koneksyon na lumalampas sa mga pagsisikap na kalimutan o palitan, nagsasalita ng lalim ng inyong pinagsasaluhan. Ito ay isang pag-amin na sa kabila ng mga hamon at pagsisikap na magpatuloy, ang mga nasa pagitan nyo ay kakaiba at hindi mapapalitan. Nang ang mga damdamin at emosyon na ito ay simulan mangyari para sa taong ito, ito ay nagtatakda ng isang mahalagang yugto para sa iyo. Mukhang matagal na panahon na hindi ka nakakaramdam ng pag-ibig sa ganitong paraan, na hindi na-experience ang ganitong kahalagang at malalim na damdamin. Para sa ilan, maaaring ito pa nga ang unang pagkakataon na natagpuan nila ang isang koneksyon na ganito kahalaga, malalim. Hindi ito lamang atraksyon pisikal, mayroong mas malalim na bagay na nasa laro dito, isang koneksyon ng kaluluwa, isang pagsasama na lumalampas sa kaalaman sa ibabaw. Ang pagtatagpo sa isang taong nagtatangi sa iyo, na hindi humahatol o hindi naniniwala sa iyong mga pananampalataya sa espiritual o sa paraan kung paano mo tingnan ang mundo, ay bihirang pangyayari. Ang kanyang paninindigan na ang inyong pagtatagpo ay hindi lamang isang kawalan ng malas, ngunit isang pagpapakita ng mga Diyos o isang maingat na pagkakabuo ng sansinukob, malalim na tumagos sa iyo. Siya ay nakakakita at nauunawaan ang mundo sa pamamagitan ng isang lente na katulad ng sayo, hindi humahatol o hindi sumusupil ng iyong mga espiritual na pananaw. Ang pagsasaluhan ng mga paniniwala na ito ay lumilikha ng isang komon na lupa kung saan pareho kayong pakiramdam na ligtas at naunawaan. Ang pagkilala at pagtanggap sa ganitong paraan, lalo na sa mga personal at intimate na aspeto, ay isang bihirang at mahalagang karanasan. Ang palitan ng pag-unawa at pagtanggap sa isa't isa ay nagbibigay liwanag sa kakaibang katangian ng koneksyon na inyong pinagsasaluhan. Ito ay isang relasyon na lumalampas sa karaniwan, nakabatay hindi lamang sa pisikal o intelektual na atraksyon, kundi sa malalim na pagkakaisa sa espiritual na antas. Ang pagkakaroon ng isang tao na hindi lamang nagpapahalaga sa iyong pinakamalalim na paniniwala kundi pati na rin ang nagpapalakas at nagpapalakas sa mga ito, ay nakakapawi ng pagod. Ito ay nagdadala ng isang pakiramdam ng ginhawa at kapanatagan na alam mo na hindi ka nag-iisa sa iyong paraan ng pag-unawa sa sansinukob at sa mga misteryosong paraan nito ng pag-ugnay ng mga tao. Ang kakaibang katangian ng relasyong ito ay naglalampas sa pangkaraniwan, nagtatatag sa isang antas na bihirang naabot ng iba pang mga karanasan. Ang nagpapakilala dito ay hindi lamang ang lawak ng damdamin na pinagsasaluhan, kundi ang lalim ng pag-unawa, pagtanggap sa isa't isa na bumubuo sa koneksyon na ito. Sa espasyong ito ng kabanalan ng intimacy, pareho ng mga katuwang ay natatagpuan ang kalayaan upang ilantad ang kanilang tunay na mga esensya, hubad sa anumang maskarang panlipunan, sa isang kapaligiran kung saan ang takot sa paghuhusga at ang posibilidad ng mga maling pang-unawa ay napalitan ng di mabilang na suporta.
Ang matibay na pundasyon na ito ay nagpapahintulot sa relasyon, hindi lamang na magtibay sa mga kahirapan na likha ng pagbabahagi ng buhay, kundi pati na rin na umusbong, binubuhay ng isang pangkalahatang paniniwala sa kapangyarihan ng di karaniwan, sa predestinasyon at sa mahika na ipinapakita ng sansinukob sa pagbubuklod ng mga kaluluwa na itinakda na magtagpo. Para sa kanya, ang kasagaran ng kahalayhay ng pang-araw-araw, natandaan ng hindi matapos na siklo ng paggising, pagtatrabaho, at pagtugon sa mga obligasyon, ay nawala ang kanyang kislap, lalo na kapag ang mga pakikisalamuha sa lipunan ay hindi kasama ang iyong presensya. Ang paulit-ulit na mga gawain, na dati ay maaaring ituring na bahagi ng buhay, ngayon ay tila walang laman at walang kabuluhan. Sa kaibahan, ang ideya ng paggugol ng isang payapang araw sa iyong tabi, nag-enjoy sa simpleng paglalakad na magkahawak kamay, ay lumilitaw bilang isang ideal na kaligayahan. Para sa kanya, ang mga sandaling ito ay hindi lamang mga pahinga mula sa pang-araw-araw, kundi mga tunay na pagtakas papunta sa isang paraisong lupain kung saan ang pagiging magkasama ay ang tanging kinakailangan para sa ganap na kaligayahan. Ang hangaring ibahagi ang mga sandaling ito ng katahimikan at kasiyahan sa iyong tabi ay nagpapakita ng kanyang pagnanais na lampasan ang karaniwang buhay araw-araw na makakatagpo ng tunay na kahulugan ng buhay sa ibinahaging pag-ibig. Bukod dito, pinatataas niya ang mas malalim na mga pangarap, tulad ng paglalakbay patungo sa iyong lungsod, pagkikita sa iyong pinto, at pagsasabi ng kanyang pagdating sa simpleng, "Nandito ako." Ang mga ganitong kaisipan ay hindi lamang mga likhang isip lamang, ang mga ito ay nagpapakita ng isang malalim na pagnanais na lumabas sa karaniwang daan upang gawin ang isang makabuluhang kilos na nagpapakita ng kanyang pangako at lalim ng kanyang mga damdamin para sa iyo. Para sa taong ito, ang mga ganitong pagkilos ay hindi lamang mga romantikong demonstrasyon, kundi mga tunay na ekspresyon ng pagnanais na magbahagi ng buhay upang lumikha ng mga alaala sa iyong tabi na lumalampas sa karaniwan. Ang pag-asam para sa mga sandaling tunay na koneksyon at kahalagahan, malayo sa mga distraksyon at obligasyon ng pang-araw-araw na buhay, ay naglalantad kung gaano kahalaga sa kanya ang kasimplehan at katotohanan ng mga sandaling ibinabahagi. Para sa kanya, hindi matatagpuan ang tunay na kaligayahan sa malalaking pakikipagsapalaran o sa makabuluhang mga kaganapan sa lipunan, kundi sa katahimikan ng pagiging kasama mo na kinakatawan ang pag-ibig sa pinakatunay at pinakasirang puri nitong anyo. Ang taong ito ay may malalim na pagnanais na ipahayag ang isang damdaming hindi kailanman nawala, mahal pa rin kita, hindi ko pa rin natigilan ang pagmamahal sa iyo. Mayroong pag-aatubiling hindi maitago, isang tangibleng takot mula sa kanya, nagtatanong sa kanyang sarili kung mayroon pa rin bang puwang para sa mga damdaming ito sa kanyang buhay, naiisip mo pa ba ako? Mahal mo pa rin ba ako?
Ngunit mayroong mensahe ng kaginhawahan para sa iyo, isang paalala na tao lamang na makaramdam ng ganito. Ang kakulangan sa komunikasyon sa pagitan niyo sa ilang panahon ay natural na magdulot ng mga katanungan at hibang. Ang palitan ng pag-unawa at pagtanggap sa isa't isa ay nagbibigay liwanag sa kakaibang katangian ng koneksyon na inyong pinagsasaluhan. Ito ay isang relasyon na lumalampas sa karaniwan, nakabatay hindi lamang sa pisikal o intelektual na atraksyon, kundi sa malalim na pagkakaisa sa espiritual na antas. Ang pagkakaroon ng isang tao na hindi lamang nagpapahalaga sa iyong pinakamalalim na paniniwala kundi pati na rin ang nagpapalakas at nagpapalakas sa mga ito, ay nakakapawi ng pagod. Ito ay nagdadala ng isang pakiramdam ng ginhawa at kapanatagan na alam mo na hindi ka nag-iisa sa iyong paraan ng pag-unawa sa sansinukob at sa mga misteryosong paraan nito ng pag-ugnay ng mga tao. Ang kakaibang katangian ng relasyong ito ay naglalampas sa pangkaraniwan, nagtatatag sa isang antas na bihirang naabot ng iba pang mga karanasan. Ang nagpapakilala dito ay hindi lamang ang lawak ng damdamin na pinagsasaluhan, kundi ang lalim ng pag-unawa, pagtanggap sa isa't isa na bumubuo sa koneksyon na ito. Sa espasyong ito ng kabanalan ng intimacy, pareho ng mga katuwang ay natatagpuan ang kalayaan upang ilantad ang kanilang tunay na mga esensya, hubad sa anumang maskarang panlipunan, sa isang kapaligiran kung saan ang takot sa paghuhusga at ang posibilidad ng mga maling pang-unawa ay napalitan ng di mabilang na suporta. Ang matibay na pundasyon na ito ay nagpapahintulot sa relasyon hindi lamang na magtibay sa mga kahirapan na likha ng pagbabahagi ng buhay, kundi pati na rin na umusbong, binubuhay ng isang pangkalahatang paniniwala sa kapangyarihan ng di karaniwan, sa predestinasyon at sa mahika na ipinapakita ng sansinukob sa pagbubuklod ng mga kaluluwa na itinakda na magtagpo. Para sa kanya, ang kasagaran ng kahalayhay ng pang-araw-araw, natandaan ng hindi matapos na siklo ng paggising, pagtatrabaho, at pagtugon sa mga obligasyon, ay nawala ang kanyang kislap, lalo na kapag ang mga pakikisalamuha sa lipunan ay hindi kasama ang iyong presensya. Ang paulit-ulit na mga gawain, na dati ay maaaring ituring na bahagi ng buhay, ngayon ay tila walang laman at walang kabuluhan. Sa kaibahan, ang ideya ng paggugol ng isang payapang araw sa iyong tabi, nag-enjoy sa simpleng paglalakad na magkahawak kamay, ay lumilitaw bilang isang ideal na kaligayahan. Para sa kanya, ang mga sandaling ito ay hindi lamang mga pahinga mula sa pang-araw-araw, kundi mga tunay na pagtakas papunta sa isang paraisong lupain kung saan ang pagiging magkasama ay ang tanging kinakailangan para sa ganap na kaligayahan. Ang hangaring ibahagi ang mga sandaling ito ng katahimikan at kasiyahan sa iyong tabi ay nagpapakita ng kanyang pagnanais na lampasan ang karaniwang buhay araw-araw na makakatagpo ng tunay na kahulugan ng buhay sa ibinahaging pag-ibig. Bukod dito, pinatataas niya ang mas malalim na mga pangarap, tulad ng paglalakbay patungo sa iyong lungsod, pagkikita sa iyong pinto, at pagsasabi ng kanyang pagdating sa simpleng, "Nandito ako."
Ang mga ganitong kaisipan ay hindi lamang mga likhang isip lamang, ang mga ito ay nagpapakita ng isang malalim na pagnanais na lumabas sa karaniwang daan upang gawin ang isang makabuluhang kilos na nagpapakita ng kanyang pangako at lalim ng kanyang mga damdamin para sa iyo. Para sa taong ito, ang mga ganitong pagkilos ay hindi lamang mga romantikong demonstrasyon, kundi mga tunay na ekspresyon ng pagnanais na magbahagi ng buhay upang lumikha ng mga alaala sa iyong tabi na lumalampas sa karaniwan. Ang pag-asam para sa mga sandaling tunay na koneksyon at kahalagahan, malayo sa mga distraksyon at obligasyon ng pang-araw-araw na buhay, ay naglalantad kung gaano kahalaga sa kanya ang kasimplehan at katotohanan ng mga sandaling ibinabahagi. Para sa kanya, hindi matatagpuan ang tunay na kaligayahan sa malalaking pakikipagsapalaran o sa makabuluhang mga kaganapan sa lipunan, kundi sa katahimikan ng pagiging kasama mo na kinakatawan ang pag-ibig sa pinakatunay at pinakasirang puri nitong anyo. Ang taong ito ay may malalim na pagnanais na ipahayag ang isang damdaming hindi kailanman nawala, mahal pa rin kita, hindi ko pa rin natigilan ang pagmamahal sa iyo. Mayroong pag-aatubiling hindi maitago, isang tangibleng takot mula sa kanya, nagtatanong sa kanyang sarili kung mayroon pa rin bang puwang para sa mga damdaming ito sa kanyang buhay, naiisip mo pa ba ako? Mahal mo pa rin ba ako? Ngunit mayroong mensahe ng kaginhawahan para sa iyo, isang paalala na tao lamang na makaramdam ng ganito. Ang kakulangan sa komunikasyon sa pagitan niyo sa ilang panahon ay natural na magdulot ng mga katanungan at hibang.